So marami kang ginamit na mga referensya. At umamin ka na ang ibig sabihin ng sumulpot ay emerge. Ang tanong, alin sa mga referensyang ginamit mo na nakasaad na ang Roman Catholic Church ay nag-emerge three hundred eighty? Magbigay ka sapagkat gusto ko na i-grab ang opportunity na according sa rules of debate number nine and ten, kailangan buklatin yung aklat mo at ipabasa natin sa moderator kung totoo ba na nakasaad doon na ang Roman Catholic Church ay nag-emerge sa taong three eighty. Ang tanong ko muna ay ganito, ibigay mo muna ng referensya sapagkat mag-request ako sa moderator na buklatin yung aklat mo at basahin natin kung may nakasaad ba dyan sa ebidensya mo na nag-emerge ang Roman Catholic Church year three hundred eighty.
Okay, objection, Mister Moderator. Ang, ang kanyang trabaho po ay magtanong. Hindi niya dapat akong utusan, buklatin ang aklat daw, sabi. So, i-form niya po ng tanong yan.
Counter objection, Mister Moderator. Ang nagtanong po ako, alin doon sa kanyang aklat nakasaad na ang pag-emerge ng Roman Catholic Church sa three eighty at nasa rules of debate natin na may access ang debater, ipabasa sa moderator.
Okay, okay.
Ah.
Pinirmahan mo itong rules of dialogue.
I sustain the objection. Answer the question. I present ang imong evidence.
Yes. Ah, una sa lahat, hindi ko po na-memorize, no? Pero akin po itong isa-isahin. Okay. Alright. Ito, ito. Um, four years. And by the way, on, uh, bago ko po sagutin po yan, kasi po, hindi po yan categorical. Okay, Mister Moderator, ah, ang atin po, teka. Bago ko po sagutin, hindi naman categorical yun. Ito parte ng aking sagot, one minute eh. So, ang, tandaan niyo po ang uh, rules natin, accessible daw, ha? Hindi ho ipa, uh, utusan niya ako ng ipabuklat. Ito po, mga kapatid. Una, itong Collier. Uh, dito po, ang Collier Encyclopedia. Andiyan, oh. Ayan. Collier Encyclopedia po. Una, ito po ang sinabi, oh. Embracing, uh, having embraced Christianity about Theodosius the First, sabi, kailan? In three eighty, he decreed that all his subjects become Christians. And this is the Roman Emperor na pinatunayan ko po doon pa sa ibang mga references using, ito, ito po ay sa, ito sa Wikipedia, hindi ho ito, ano, sinabi ko na po kanina.
Mister Moderator, objection, hindi siya responsive. Ang tanong ko, emerge, hindi embrace. Ang aking tanong maliwanag, alin doon sa mga aklat na dala mo na referensya dahil ayon sa ating proposisyon, patunayan sa referensya. Umamin ka na na ang sumulpot ay emerge. Ngayon, ang hiling ko sa iyo, magbuklat ka ng aklat, ipabasa natin sa moderator. Ang ginamit mo, emer, uh, embrace, hindi yung emerge.
Okay, Mister Moderator.
Sagutin mo ang tanong ko.
Nasagot ko po, Mister Moderator.
Ah, okay.
Let us not, let us not um, unnecessarily restrict the term to be used as emerged.
Oh.
He, he said that any other synonymous term, mention siya, emerge and other synonymous term ang meaning. So, atong nabasa, sa iyang basahon, tanaw na to, doon ba mga synonymous term sa emerge?
Mister Moderator, hindi po synonymous ang emerge at saka embrace.
Ah, ah, no.
May dictionary akong dala.
Okay.
Maghanap ka muna ng dictionary na nagsasabi na ang emerge at embrace ay synonymous.
Uh, excuse me, excuse me, excuse me, excuse me, excuse me.
Para tanggapin natin yung referensya mo.
Um, it is not your, it is not your uh, time to um, question his answer. Kay basta responsible lang iyang tubag. If it is wrong, so let it be. Basta siya, whether sakto or sayo, ang iyang tubag. It, iato lang na sa imong rebuttal. Kay iya man tubag. Kay, kay doon naman siya, he, he is entitled to explain, ha? To, to, make, uh, to, to, to make his point. So, kini emerge nga gingon, basin kay una sa laing termino nga sinonimo sa emerge. Okay. Proceed.
Yeah, ang sagot ko po, Mister Moderator, no? Kanina, nasagot ko po yung anong reference. Collier po ang ginamit ko, andito. You want to, ano yan? Andito po ang aking uh, references. Then, together with the online uh, encyclopedia, which is Wikipedia Britannica, which is inayon na niya kanina, na pwede yun.
Okay, so so basahin mo, basahin mo.
Ayan, ibig sabihin, nag-start. Yeah. Ito nga, oh, yan po, yung, uh, yung pong three eighty A D.
No, ano, hindi, hindi, ang ang kuwan, ang moderator mo mabasa. Kay ang iba nga yung moderator man. Naman sa ulo.
Oh. Sige, basahin niyo, pero Mister Moderator.
Okay. Ah, sige, sige, itong basahan. Ayaw, hilom lang ha. So, sa statement below, it is our desire that uh, sa taas, Theodosius the First, Theodosius the First, emperor from three hundred ninety-five, nine, uh, seventy-nine to three hundred ninety-five, declared Catholic Christianity the official religion of the Roman Empire, declared in the Edict of Thessalonica of twenty-seven February three hundred eighty.
Tapos ito pa, isa. Ayan, Collier's Encyclopedia, ganun din. Ayan o.
Palakihin mo, palakihin mo.
Three.
Palakihin mo. <laughs>
Ito.
I, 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 yan na lang, ito na lang. Ito na lang, ito. Okay. Ah, yun. Iba ba? Iba ba? Iba ba?
Okay na yan, nandito na. Yan lang.
The, the first line.
Sabi
Okay. Having embraced Christianity and, and being baptized in three hundred eighty, he decreed that all his subjects become Christian.
Yan. So, dalawang, dalawang ano yan, dalawang, uh, dalawang sagot po yan, Mister Moderator. That means, started, emerged, sumulpot, yun po ang ibig sabihin.
Next question.
Okay.
Moderator's time sa sa time lang. Ang question, klaro kaayo. It's very clear that you are that he requires you to read that when the, the when the Roman Catholic Church uh, emerged according to his question. So your answer is not responsive to the question. Your answer is not responsive to the question.
Ayan.